Na-experience mo na ba yung tipong partner mo lang nag-like sa picture ng ibang tao sa social media, tapos ikaw parang gumuho na agad ang mundo mo? Yung tipong simpleng hindi siya nag-reply agad sa chat, pero sa utak mo may eksena ka ng iniisip na parang iniwan ka na niya? O yung tipong ang tagal niyang umuwi kahit sinabi niyang traffic lang, pero sa isip mo may iba siyang kasama? Kung oo, ibig sabihin hindi ka nag-iisa. Kasi halos lahat tayo dumaan, dumadaan, or dadaan pa sa mga moment na yan. At ang pangalan ng mga kontrabida sa love story natin ay tatlo: selos, tampo, at overthinking. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Ang masakit, kahit alam mong mali o sobra minsan, hindi mo pa rin mapigilan. Para bang automatic, para bang nakaprogram na sa utak mo. Isang trigger lang, isang notification, isang simpleng delay, isang simpleng galaw ng partner mo. At ayun na, parang sumabog na bomba ng emosyon sa dibdib mo. Pero ito ang mas malaking tanong, paano nga ba hindi magpadala sa mga yan? Paano mo kokontrolin ang emosyon mo bago pa ito sumira ng relasyon na pinaghirapan ninyong buuin? Ano ba ang selos? Unahin natin si selos. Ang selos parang multo. Minsan totoo, minsan imahinasyon lang, pero ang ending, natatakot ka pa rin. Selos ang pakiramdam na baka may ibang mas mahal, mas pinapahalagahan, o mas nakakapagbigay saya sa partner mo bukod sa'yo. Hindi mo siya makausap ng diretsyo kasi takot ka na baka sabihin, O A ka lang. Pero deep inside, parang may butas sa dibdib mo na hindi mo mapuno. Nag-scroll ka sa Facebook. Nakita mo, may nilike na picture yung partner mo, isang kaibigan niyang opposite sex. Sa iba, wala lang yon. Pero sa'yo, parang sampal. Bakit siya nag-like? Attracted ba siya? Ako ba hindi sapat? Boom, araw mo sira na. Ano ba ang tampo? Next, si tampo. Kung selos ay apoy, ang tampo naman ay yelo. Tahimik, malamig. Parang hindi nagsasalita pero ramdam mo ang lamig sa hangin. Ito yung mga moment na imbes kausapin mo, pipiliin mong manahimik. Imbes sabihin mong nasaktan ako, ang sinasabi mo lang ay bahala ka. Pero sa totoo ang ibig mong sabihin, sana pansinin mo ako. Sana unahin mo ako. Example, nag-outing ang partner mo kasama ang barkada. Hindi ka naisama kasi all boys or all girls trip. Sabi niya, wala namang masama. Pero ikaw, imbes intindihin, tumahimik ka.
Pumasok ka sa silent treatment mode. At sa utak mo, siguro ayaw niya akong isama kasi may tinatago siya. Siguro may ayaw siyang ipakita sa akin. Ano ba ang overthinking? At syempre ang reyna ng lahat, overthinking. Kung may Olympics para sa utak, gold medalist ang mga overthinker. Overthinking yung moment na wala namang nangyayari. Pero nag-iimbento ka ng teleserye sa utak mo.
Hmm, bakit hindi siya nag-text? Baka may kausap siyang iba. Bakit hindi siya sweet ngayon? Baka nagsasawa na siya. Bakit parang busy siya lagi? Baka may iba na siyang kinakausap. In reality, baka naglalaro lang siya ng M L, nanonood ng anime or pagod sa trabaho. Pero sa isip mo, kompleto na ang script. Ikaw ang bida, siya ang kontrabida, at may third party na extra. Tanong, normal ba itong mga nararamdaman? Oo. Dahil ang ugat ng selos, tampo at overthinking ay tatlo rin. One, takot na maiwan. Lahat tayo may fear of abandonment. Ayaw nating mawala ng taong mahal natin. Two, insecurity. Kapag kulang ka sa tiwala sa sarili mo, konting bagay lang trigger agad. Three, attachment. Kapag sobrang kapit mo, lahat ng maliliit na bagay lumalaki. Parang halaman na hindi madiligan. Konting init lang, natutuyo agad. Ganun din ang puso kapag kulang sa tiwala o security. Scenario one. Social media jealousy. Nag-like siya ng picture ng opposite sex na naka-beach outfit. Ikaw, bakit siya nag-like? Crush niya ba? Hindi ba ako sapat? Samantalang sa kanya, simpleng appreciation lang yun. Scenario two. Delay sa reply. Naka-online siya pero hindi nag-reply. Ikaw, may kausap siyang iba. Samantalang sa totoo, nasa banyo lang siya. Scenario three. Hindi ka isinama. Nag-outing siya ng barkada. Hindi ka naisama kasi exclusive. Ikaw, may tinatago siya. Pero totoo, gusto lang niyang mag-spend ng time with friends. Ang selos ay parang apoy. Kung maliit lang, nagbibigay init. Pero kapag lumaki, sinusunog ang lahat. Ang tampo ay parang yelo. Hindi mo mararamdaman agad ang lamig, pero unti-unti nitong pinapatay ang init ng relasyon. Ang overthinking ay parang Netflix. Laging may suggestion, laging may bagong episode. Ang tanong, ikaw ba ang may hawak ng remote o hinahayaan mong ang utak mo ang magpatakbo ng palabas? Hindi lahat ng tahimik may tinatago. Minsan pagod lang talaga. Hindi porket hindi ka kasama, may iba na agad. Selos ang asin ng relasyon, konti masarap, sobra maalat. Ngayon, eto ang masakit na totoo. Ang tatlong to ay may cycle. One, selos, nagsimula sa maliit na bagay. Two, tampo, tatahimik ka, lalayo, hindi makikipag-usap. Three, overthinking. Mas lalo kang mag-iimbento ng kwento. Four, Conflict, ending, away o misunderstanding. At balik ulit sa simula, parang washing machine na walang tigil sa ikot. At sino ang nahihilo? Ikaw mismo. Habang paulit-ulit ang cycle, unti-unti nitong kinakain ang tiwala, respeto at pagmamahalan sa relasyon. Kaya kung nararamdaman mong madalas ka ring nalulunod sa selos, tampo at overthinking, stay ka lang dito. Dahil pag-uusapan naman natin kung gaano kalala ang epekto nito kapag hindi mo natutunang i-handle. Yung tipong kala mo simpleng mood swings lang, pero unti-unti na palang sinisira ang foundation ng relationship nyo. At dun mo makikita kung gaano kahalaga na bago pa lumala, matuto kang hawakan ang sarili mong emosyon. Ito ang masakit na katotohanan. Kapag pinabayaan mo ang selos, tampo at overthinking, unti-unti nitong kinakain ang relationship mo. Hindi mo man agad mapapansin, pero parang anay yan. Tahimik pero sirang-sira na ang pundasyon. Bakit delikado ito? Uno, selos na sobra, kaya kontroladong pag-ibig. Selos o natural, pero kapag sobra, nagiging control. Ayaw mong mag-like siya sa ibang posts. Ayaw mong mag-reply siya sa kahit sino. At gusto mo siya laging naka-report sa'yo kung nasaan. Sa una, baka isipin mo cute yon. Sweet ako kaya seloso. Pero ang hindi mo napapansin, nagiging jail guard ka sa partner mo. Hindi ka na partner, ikaw na yung bantay. At ang masakit, wala ng freedom yung taong mahal mo. At tandaan, pag nawala ang freedom, nawawala rin ang saya. Example, si Carlo at si Ana. Si Carlo sobrang seloso. Bawal mag-like si Ana. Bawal lumabas mag-isa. Bawal makipagkaibigan ng lalaki. Sa una, sumunod si Ana kasi mahal niya. Pero habang tumatagal, napapagod siya. Kasi yung love na dapat nagbibigay ng freedom, naging kulungan. Ending, umalis si Ana. Tuwigi tampo, Arero silent killer. Kung ang selos ay apoy, ang tampo ay lamig. At ang lamig na ito kapag pinatagal, kayang pumatay ng apoy ng pagmamahalan. Bakit? Kasi ang tampo, imbes na maging conversation, nagiging wall. Imbes na maging solusyon, nagiging distansya. Example, si Mark at si Jenny. Si Jenny tampuhin. Tuwing may bagay na hindi siya nagugustuhan, tatahimik siya. Hindi siya magre-reply, hindi siya makikipag-usap. Si Mark naman, clueless. Hindi niya alam kung ano ang mali. Kaya ang nangyayari, imbes masolusyonan, lalong lumalaki. Hanggang dumating sa point na kahit maliit na bagay, tampuhan agad. At ang relasyon nila, parang laging may malamig na hangin. Walang init, walang lambing. Tandaan, hindi lahat ng sugat ay dahil sa sugat na malaki. Minsan, maliit na sugat lang pero hindi ginamot, nagiging impeksyon.
Ganun ang tampo. three. Overthinking, mas pagpatay sa sarili mong kaligayahan. Ito na siguro ang pinaka-common at pinaka-mapanganib kapag nag-o-overthink ka, ikaw na mismo ang sumisira sa sarili mong kaligayahan. Kahit wala pang nangyayaring masama, ikaw na mismo ang gumagawa ng dahilan para masaktan. Example, nag-text ka, "Good night, love." Hindi siya nag-reply agad. Sa utak mo, hindi niya na ako mahal. Siguro may kausap siyang iba. Siguro sawa na siya sa akin. Tapos ayon, buong gabi hindi ka makatulog. Umiiyak ka. Samantalang ang totoo, natulog lang siya agad kasi pagod sa trabaho. Nakakatawa ba? Oo. Pero sa totoong buhay, madalas nangyayari ito. At ang ending, ikaw yung laging pagod. Ikaw yung laging stressed. Mas malalim na epekto. A. Sa sarili. Nawawala ang self-confidence. Laging anxious. Nagiging dependent ang happiness mo sa validation ng partner mo. Peace and B sa partner. Na-stress din siya kasi lagi siyang iniimbestigahan. Nawawala yung sense of trust. Parang lagi siyang naglalakad sa bubog. Bawal magkamali. C. Sa relasyon. Maliliit na bagay lumalaki. Nawawala ang saya, lambing at excitement. Napapalitan ng takot, pagdududa at pagod. Ang selos, tampo at overthinking ay parang aso na hindi mo kinontrol. Sa una, cute pa. Pero kapag hinayaan mong lumaki at lumakas, ikaw na ang kakagatin. Parang baso ng tubig. Isang patak lang ng selos, okay lang. Pero kung patak ng patak at hindi mo tinatapon, eventually aapaw. At pag umapaw, maliligo kayong dalawa. Overthinking ay parang alarm clock na hindi mo pinatay. Kahit wala ng danger, tumutunog pa rin sa utak mo. At sino ang nahihirapan? Ikaw. Selos ang lason ng tiwala. Unti-unti nitong pinapatay ang pagmamahalan. Ang tampo kapag hindi pinag-usapan, nagiging pader na naghihiwalay. Overthinking ang magnanakaw ng kapayapaan mo. Bago pa may mangyari, ninakaw na niya ang saya mo. Hindi lahat ng tahimik may tinatago. Minsan ikaw lang ang gumagawa ng istorya. Social media era, sa panahon ngayon mas madali kang magselos. Isang click lang ng like button, isang comment lang ng haha, isang emoji lang ng at ayon, away na. Noong araw, ang problema lang ay kung sino ang kasama niya sa fiesta. Ngayon, kahit nasa tabi mo siya, kaya mo pa ring magselos dahil sa cellphone niya. Work-life balance. Partner mo, busy sa trabaho. Ikaw, feeling mo hindi ka na priority. Pero ang totoo, sinusubukan lang niyang magtrabaho para sa future niyo. Pero dahil sa overthinking, nagiging parang kalaban ang trabaho niya. Barkada versus relationship. Bakit mas masaya ka kapag kasama mo sila kaysa sa akin? Pero ang totoo, hindi siya mas masaya. Magkaibang klaseng saya lang. Imagine mo to. Si Liza at si Paul tatlong taon na. Mahal nila ang isa't isa. Pero may problema si Liza, overthinker siya.
Isang gabi, hindi agad nakauwi si Paul. Dapat nine p m pero dumating eleven p m. Hindi nag-text kasi lowbat. Sa isip ni Liza, siguro may iba siyang kasama. Siguro nagsisinungaling siya. Pag-uwi ni Paul, pagod na pagod. Galing sa overtime. Pero sinalubong siya ng interrogation. Ano ginawa mo? Sino kasama mo? Si Paul, imbes magpaliwanag ng maayos, napagod na lang at sumigaw. Trabaho nga eh. Ayun, away. Ang totoo, wala namang mali. Pero dahil sa overthinking, nasira ang gabi. Ilang beses na bang nangyari ito sa'yo? Kaya ngayon siguro naiintindihan mo na kung bakit hindi dapat hinahayaan ang selos, tampo at overthinking. Kasi akala mo simpleng mood lang, simpleng ugali lang, pero sa totoo, unti-unti na niyang kinukuha ang tiwala, respeto at pagmamahalan sa relasyon niyo. Dito papasok ang mas mahalagang part. Paano ba talaga hindi magpadala? Paano mo kokontrolin ang sarili mo bago pa masira ang relasyon? Dito sisimulan nating pag-usapan. Paano nga ba hindi magpadala? Ano yung unang hakbang para makalaya ka sa cycle ng selos, tampo at overthinking? At para magawa yon, kailangan muna nating balikan ang pinaka-basic, ikaw. Oo, ikaw mismo. Kasi tandaan mo, hindi mo makokontrol ang partner mo, pero kaya mong kontrolin ang sarili mo. Step one, pagkilala sa sarili. Ang unang solusyon, awareness. Kailangan mong aminin sa sarili mo na, oh, seloso ako. Oh, tampuhin ako. Oh, kan overthinker ako. Hindi ka pwedeng magbago ng isang bagay na ayaw mong tanggapin na meron ka. Example, parang sugat. Kung ayaw mong aminin na may sugat ka, hindi mo ito gagamutin. At habang tinatanggi mo, lalong lalala. Ganun din sa emosyon. Self-check exercise, pwede mong sabihin sa video audience. Kapag nagseselos ka, itanong mo, totoo ba ito or imagination lang? Kapag nagtatampo ka, tanungin, nasabi ko ba kung ano ang nararamdaman ko o tahimik lang ako? Kapag nag-o-overthink ka, tanungin, may facts ba akong basehan or assumptions lang lahat? Step two, facts versus imagination. Dito na papasok yung pag-differentiate ng realidad sa iniisip mo lang. Ang utak mo parang Netflix. Laging may suggestions ng mga palabas, what if may iba siya? What if nagsisinungaling siya? Pero tandaan, suggestion lang yon. Ikaw pa rin ang may hawak ng remote kung papanoorin mo ba yung palabas or hindi. Example, partner mo hindi nag-reply agad. Fact, hindi siya nag-reply. Imagination, may kausap siyang iba. Minsan kasi, isang simpleng fact binibigyan natin ng one hundred dagdag na imagination. At doon nagsisimula ang overthinking. Step three, Stoic Perspective.
Ito yung malupit. Kapag in-apply mo ang prinsipyo ng Stoicism, pero simplified at relatable, mas nagiging madali ang kontrol sa emosyon. Stoic Lesson one. Control what you can, let go of what you can't. Hindi mo kontrolado kung sino ang ilalike ng partner mo. Pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Stoic Lesson two. Pain comes from attachment. Kapag sobrang nakakapit ka, lahat ng galaw ng partner mo apektado ka. Pero kapag natutunan mong mahalin siya ng may freedom, mas gumagaan. Stoic Lesson three. Emotions are choices. Hindi lahat ng naiisip mo kailangan mong sundin. Hindi lahat ng naramdaman mo kailangan mong i-act. Pwede kang huminga, mag-pause, at piliin ang tamang sagot. Hindi lahat ng naisip mo totoo. At hindi lahat ng nararamdaman mo kailangan mong sundin. Step four. Mga practical tools. A. Journaling. Isulat mo yung nararamdaman mo bago ka magsalita. Minsan, pag naisulat mo, nare-realize mong hindi pala ganun kalaki. B. Pause and breathe. Kapag trigger ka na, huwag agad mag-react. Huminga ka ng malalim, magbilang hanggang sampu. Minsan yung sampung segundo na yon, makakapagligtas ng sampung araw na tampuhan. C. Self-talk. Kausapin mo sarili mo. Relax, hindi totoo lahat ng naiisip ko. Kung may problema, malalaman ko rin sa tamang oras. D. Communication. Imbes manahimik at magtampo, sabihin mo, "Love, kanina nasaktan ako nung hindi ka nag-reply. Baka pwede mong i-explain." Mas magaan yun kaysa sa silent treatment. Imagine mo to. Si Kim at si R J two years in a relationship. Si Kim overthinker, si R J chill lang. One time, hindi nag-text agad si R J kasi naglalaro ng basketball. Si Kim, nagsusulat sa journal niya. Bakit hindi siya nag-text? Siguro wala na siyang gana sa akin. After ten minutes, binasa niya ulit yung sinulat niya. Napaisip siya, wait, totoo ba to? Or imagination lang? Ayun, hindi siya nagalit. Inantay niya si R J. At nung dumating ito, sinabi lang niya calmly, "Love, sana kahit busy ka, sabihin mo lang na safe ka para hindi ako nag-aalala." Simple pero nakaiwas sa away. Dahil may awareness, may control. Step five. Building new habits. Hindi overnight mawawala ang selos, tampo at overthinking. Pero pwede kang gumawa ng bagong habits. one. Kapag may trigger, pause bago mag-react. two. Kapag may tampo, express calmly imbes mag-silent treatment. three. Kapag nag-overthink, journal or self-talk muna bago magtanong. four. Laging tandaan, facts muna bago assumptions. Parang pagdi-diet, hindi agad mawawala ang cravings mo sa soft drinks at junk food. Pero kapag unti-unti mong pinalitan ng tubig at gulay, eventually masasanay ang katawan mo. Ganon din sa utak. Unti-unti mong tinitrain hanggang hindi na automatic ang selos, tampo at overthinking. Hindi mo hawak ang kilos ng partner mo pero hawak mo ang reaksyon mo. Hindi lahat ng katahimikan ay pagtatago. Minsan kailangan lang ng pahinga. Kung hindi mo kokontrolin ang isip mo, Isip mo ang kokontrol sa'yo. Mas nakakatakot ang kwento na gawa ng utak kaysa sa totoong nangyayari. Ngayon, bibigyan na kita ng buong solusyon, step by step, practical, relatable. Hindi lang para hindi ka na madaig ng selos, tampo, at overthinking, kundi para mas maging buo ang tiwala, respeto at pagmamahalan niyo ng partner mo. Step one. Communication without accusation. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit lumalala ang selos, tampo at overthinking ay dahil hindi ito na-express ng maayos. Golden rule, kapag magsasalita ka, sabihin ang nararamdaman mo, hindi ang akusasyon mo. Mali, siguro may iba ka kaya hindi ka nag-reply. Tama. Love, nag-aalala ako kapag hindi ka nagre-reply agad. Pwede mo bang sabihin next time kung busy ka lang? Parang customer service. Kapag galit ka agad, hindi ka tutulungan. Pero kapag maayos kang nagsabi ng concern, mas mabilis ka nilang naiintindihan. Ganon din sa partner mo. Step two. Trust building through small actions. Trust, hindi lang yan biglaan. Binubuo yan sa maliliit na bagay. Example, kung sabi mong uwi ka ng eight o kahit eight thirty mag-update ka. Kung hindi ka makaka-reply, simple busy ako love. Mamaya ako mag-e-explain. Malaking bagay na yon. At syempre ikaw rin, huwag mong isipin na lahat ng delays like ang pagtataksil. Kasi minsan, simpleng responsibility lang sa trabaho o pamilya. Ang tiwala parang salamin. Kapag nabasag, pwede mong buuin pero hindi na kasing kinis. Kaya alagaan mo bago pa mabasag. Step three. Self-confidence development. Maraming selos at overthinking galing sa insecurity. Kung pakiramdam mo hindi ka sapat, kahit anong gawin ng partner mo, kulang pa rin. Kaya kailangan mong palakasin ang sarili mo. Practical tips. Ayusin ang sarili, health, hobbies, goals. Magkaroon ng sariling buhay sa labas ng relationship, friends, career, growth.
Alalahanin na hindi mo kailangan ng constant validation para maging buo.
Parang cellphone battery. Kung ikaw mismo low bat, kahit isaksak ka sa partner mo, laging draining ang mangyayari. Pero kung ikaw ay puno na, hindi ka dependent sa kuryente ng iba. Step four. Detachment Mindset. Ito ang pinaka-powerful pero pinaka-challenging detachment. Ibig sabihin, mahal kita pero hindi kita pagmamayari. Hindi porket mahal mo siya, ikaw lang ang dapat niyang tingnan twenty-four seven. Hindi porket kayo, wala na siyang sariling space. Hindi porket ikaw ang partner niya, hawak mo lahat ng galaw niya. Kapag masyado kang kumakapit, natatakot ka laging mawala. Pero kapag natutunan mong mahalin ng may freedom, mas nagiging totoo at mas tumatagal ang pagmamahalan. Ang tunay na pagmamahal hindi pagkakulong.
Ito'y pagbibigay ng kalayaan para piliin ka araw-araw. Step five. Social media and modern dating application. Sa panahon ngayon, malaking factor ang social media sa selos at overthinking. Kaya kailangan nyo ng healthy boundaries. Examples. Mag-usap kayo kung okay lang ba mag-like ng opposite sex photos. Kung may ayaw ka, sabihin mo. Hindi yung magtampo ka lang ng tahimik. Kung busy siya online pero hindi nagre-reply, huwag agad mag-assume. Baka nanonood lang siya ng reels o nagbabasa ng memes. Pro tip, don't stalk. Kapag sinilip mo lahat ng likes, comments, friends list, lagi kang makakahanap ng ikakasakit mo. Tandaan, kung gusto niyang magtago, magtatago siya. Pero kung may tiwala, hindi mo na kailangan ng spy mode. Step six. Giving space without guilt. Importante ang personal space sa relasyon. Kapag pinigilan mo, mas lalo lang siyang lalayo. Example, may barkada trip siya, payagan mo. Gusto niyang magpahinga mag-isa, hayaan mo. Ikaw rin, gawin mo rin para balance. Kasi kung hindi kayo bibigyan ng space, parang halaman na laging dinidiligan. Imbes lumago, malulunod. Step seven. Daily habits para iwas selos, tampo at overthinking. One gratitude practice. Bago matulog, isipin ang tatlong bagay na pinasaya ka ng partner mo. Four two. Daily check-in. Kahit simpleng kumusta ka, malaking bagay para hindi magkaroon ng distansya. three. Positive self-talk. Sabihin sa sarili mo, ako ay sapat. Ako ay mahalaga. Hindi ako dapat matakot. four. Limit overthinking time. Kapag na-trigger, bigyan mo lang sarili mo ng ten minutes mag-isip, tapos move on. Si Mara at si Vince dati laging nag-aaway dahil sa selos, pero natutunan ni Mara na mag-journal at magsabi ng maayos. Imbes na sabihin, bakit like ka ng like ng sexy photos? Sinabi niya, Love, nai-insecure ako minsan kapag nakikita kong nagla-like ka sa iba. Pwede ba nating iwasan yon para mas kampante ako? Si Vince hindi nagalit. Naintindihan niya. At simula noon, mas naging considerate siya. Walang sigawan, walang away. Kasi may communication, trust at respeto. Ang selos ay parang apoy. Pwede kang magpainit ng sopas o pwede kang masunog. Ikaw ang pipili. Tampo ay parang ulan. Konti lang nakaka-relax pero kapag bumagyo, baha ang dala. Overthinking ay parang Netflix series, walang katapusan kung hahayaan mong autoplay. Pero pwede mong pindutin ang stop button. Kung mahal mo siya, hindi mo siya kukulong. Bibigyan mo siya ng pakpak at aasahan mong babalik siya sa'yo. Ngayon, may choice ka. Pwede mong hayaan ang selos, tampo at overthinking na patuloy na sumira ng relasyon mo. O pwede mong piliin na kontrolin ang sarili mo, magtiwala, at mag-grow ng sabay ng partner mo. Tandaan, hindi lahat ng naiisip mo totoo.
Hindi lahat ng nararamdaman mo kailangan mong sundin. At ang tunay na pagmamahal hindi selos at pagdududa, kundi tiwala, respeto at kalayaan. Kaya ngayon gusto kong itanong sa'yo, ano ang pinakamadalas mong nararamdaman sa relasyon mo? Selos, tampo, or overthinking? At paano mo siya hinahandle? I-comment mo sa baba, dahil baka yung sagot mo makatulong din sa ibang nanonood. At kung may natutunan ka dito, huwag kalimutang i-like, i-share sa mga kaibigan mong kailangan din nito, at mag-subscribe para sa mas maraming videos tungkol sa love, relationship, at self-growth. Remember this. Ang selos, tampo at overthinking ay hindi kailanman mas malakas kaysa sa taong marunong magmahal ng may wisdom at control. See you sa susunod na video.